Dahil sa sobrang pagtutok sa Pokrovsk, madali nating makalimutan na ang dating mahalagang lungsod na ito sa lohistika ay hindi lang ang tanging lugar na sinusubukang sakupin ng Russia sa Donetsk. Matindi ring tinamaan ng Mirnarad at kailangang tanggapin ng Ukraine na malapit nang bumagsak ang lungsod. Nagsimula na ang pag-atras at pinabayaran ng Ukraine ang Russia sa padalos-dalos nitong pag-atras ng mga puwersa. Akala ng mga Ruso ay nananalo sila sa Mirnarad. Hindi nila alam na napunta sila sa bitag ng Ukraine, dahilan ng pag-atake ng machine gun, drone, at F labing-anim sa kanila. Nagsimula ito ng mapansin ng Ukraine na unti-unting nalalantad sa mabagal at tuloy-tuloy na pag-usad ng mga Ruso ang ilang puwersang inilagay nila sa Mirnarad. Kailangan nilang magdesisyon. Maaaring manatili ang mga sundalong iyon sa kanilang kinalalagyan. Pinapatay ang mga sundalong Ruso habang sumusulong ang mga ito. Habang sinusubukan naman ng ibang tropang Ruso na palibutan ang kanilang posisyon. Bilang alternatibo, maaaring iatras ng Ukraine ang kanilang mga sundalo. Isuko ang maliit na bahagi ng teritoryo ng Mirnarad at hayaang maniwala ang Russia na nakamit nila ang isang malaking tagumpay. Malaking tagumpay ito para kay Vladimir Putin at sa kanyang naghihirap na puwersa. Napakabrutal para sa puwersa ng Russia ang pagsulong sa Mirnarad kaugnay ng pagtatangka ni Vladimir Putin sakupin ang Pokrovsk. Noong Nobyembre dalawampu't lima, ayon sa Kiev Independent, siyam na raan at walumpung sundalo ang nawala sa Russia. Marami sa mga sundalong iyon ay malamang na bahagi ng pag-atake sa Mirnarad. At ilan sa siyam na raan at walumpu ay malamang na nasawi, nahulog sa tusong bitag ng Ukrainian. Pero pag-uusapan pa natin ito mamaya. Habang dahan-dahang sumusulong ang Russia at napapalibutan ang Ukrainians, napagpasyahan nilang umatras bilang pinakamainam na opsyon para mapanatili ang buhay ng mga sundalo at mapalakas ang depensa sa likod ng teritoryong malapit makuha ng Russia. Gagamitin ang muling pinagsamang unit ng tropa. Matapos itulak ang Mirnarad simula pa noong huling bahagi ng Oktubre at noong Nobyembre ay binomba ng hukbong Ruso ang malaking bahagi ng lungsod gamit ang mga airstrike. Ang mga palatandaan ng pag-atras ng mga Ukrainian ay siguradong nagdala ng malaking ginhawa. Sa wakas, makakapasok na sila sa lungsod at makukuha ang teritoryo para kay Putin. Ikatutuwa ito ng mga commander. Maaaring nagbukas pa ng champagne sa Kremlin habang nagdiriwang ang mga opisyal sa Moscow sa pagkabihag ng lungsod na ilang libong buhay ang kapalit. Iba ang plano ng Ukraine. Iurong nila ang mga sundalo mula sa pinakamapanganib na katimugang bahagi ng Mirnarad, ngunit gagawin nila ito sa paraang magdudulot ng pinakamaraming pinsala sa mga sumalakay at sumakop na Ruso hanggat maaari. Hindi ito pagtakas ng Ukraine mula sa laban. Sa halip, nagplano ang Ukraine ng isang tuso at mapaminsalang bitag na hindi kailanman mahahalata ng mga puwersang Ruso. Simple lang ang plano.
Umatras ang pangunahing grupo ng Ukraine mula Timog Mirnarad papunta sa mas ligtas na posisyon sa hilaga ng lugar. Ang tatlumpu't limang T Marine Brigade ng Ukraine ang magtatanggol sa gilid at pipigil sa puwersang Ruso na lumapit sa umaatras na tropa. Kailangang panatilihing bukas ng brigada ang daanan para sa mga kasamahan nila. At nagawa nila ito na may malaking epekto. Hindi sana makakapili ang Ukraine ng mas angkop na brigada dahil ipinakita nito ang pambihirang tapang at tiniis ang matinding pagkalugi mula sa pananakop ni Putin. Ang ika-tatlumpu't lima na Brigadang Marino ay nagkaroon ng natatanging sandali noong kontraopensiba ng Ukraine noong dalawang libo at dalawampu't dalawa matapos ang pananakop ng Russia. Ilang unit ng brigada ang tumawid sa Ilog Inulets sa Kherson Oblast at nagtayo ng bridgehead bilang panimulang punto sa pagbawi ng baryong Davidiv Bred. Dalawang araw lang nabawi ang baryong iyon. Nagbigay ang tatlumpu't limang Ath Marine Brigade ng mabilis na suntok na nagpahina sa mga puwersang militar ng Russia. Ipinakita kay Putin na hindi niya makukuha ang lahat ng gusto niya sa Kherson. Ang parehong brigada ay gumanap ng napakaaktibong papel sa malakihang kontra-opensiba ng Ukraine noong dalawang libo at dalawampu't tatlo na sa huli ay hindi naging matagumpay. Kasama ang ilang iba pang mga brigada, ang tatlumpu't limang Pet Marines ay naging bahagi ng isang pangunahin na puwersa na idinisenyo upang pasukin ang Velika Novosilka Front. Bahagyang, hagyang nagtagumpay sila. Ang dalawang libo sundalo ng brigada ay nakabutas sa linya ng mga Ruso at napalaya ang Makarivka, Storozeva at Urasina. Ang lahat ng tagumpay laban sa mga puwersa ng Ruso ay may halong trahedya. Isang napakabagong trahedya. Sa katunayan, noong Nobyembre isa, dalawang libo at dalawampu't lima, nagdaos ang ikatatlumpu't limang Brigadang Marino ng seremonya para gunitain ang pagkakatatag ng isa sa kanilang batalyon. Malamang nalaman ng Rusya ang seremonya. Kaya nagpakawala ito ng dalawang Iskander missile at tatlong Geran drone sa mga sundalo sa Dnipropetrovsk. Sa kasamaang palad, tumama ito ng direkta. Pagkatapos humupa ang alikabok. Labindalawang miyembro ng matapang na Marine Brigade ng Ukraine at pito, sibilyan ang namatay. Habang tatlumpu't anim ang nasugatan. Agad nag-imbestiga ang Ukraine at nagsampa ng kasong kapabayaan laban sa komander ng batalyon. Para naman sa natitirang bahagi ng brigada, tiyak na nag-uumapaw ang kanilang pagnanais na maghiganti laban sa mga mananakop na Ruso. Naging perpektong pagkakataon ang pag-atras mula sa Mirnarad para mapawi ang kanilang uhaw sa paghihiganti. Habang naglalagay ng bitag ang ika-tatlumpu't lima Marine Brigade, umatras na ang natitirang puwersa ng Ukraine mula timog ng Mirnarad. Ang balita ng pag-atras ay tiyak na narating ng mga mananakop na Ruso na dahan-dahang lumalapit sa posisyon ng Ukraine mula silangan ng lungsod. Malinaw nilang naramdaman ang perpektong pagkakataon na dumating sa kanila. Ang mga sundalong iyon na nasa Novoekonomichka Settlement ay nagsimulang sumulong. Tiyak ang pakiramdam nila na basta na lang silang magmamartsa, papasok sa dating posisyon ng depensa ng Ukraine at aangkinin ang teritoryo at ang karangalan para sa kanilang sarili. Nagkamali sila, anuman ang iniisip ng mga puwersang ito. Kung umatras man ang Ukraine o pinalalaking kontrolado ng Russia ang teritoryo, hindi na iyon mahalaga. Walang pakialam. Iniulat ng Euromaidan Press, naglakad ang mga tropa ng Novo Economicha papasok sa Timog Mirnarad na mabilis iniiwan ng karamihan sa mga sundalong Ukrainian. Karamihan ay umalis na, pero may natirang tropa ng tatlumpu't limang Path Marine Brigade na naghanda ng ambush. Ambush sa silangan. Ang, ang kailangan lang gawin ng brigadang iyon ay magbantay at maghintay na magpatuloy ang mga puwersang Ruso sa halos paglalakad nilang paglusob hanggang sa makarating ang mga ito sa tamang posisyon. Doon nagsimulang magpaputok ang machine gun. Pinaputukan ng mga baril ang unang mga Ruso na lumapit sa timog na posisyon ng Mirnarad ng Ukraine, habang minamatyagan ng reconnaissance drone ng Ukraine. Ayon sa Euromaidan Press, akala mo matatakot ang mga sundalong Ruso sa ambush at mag-aalalang papasok sila sa bitag. Pero hindi nangyari. Pagkatapos matadtad ang unang mga Ruso, may dumating pang iba. Ngunit sila rin ay napuruhan ng putok ng machine gun. Ayon sa Euromaidan Press, kahit napatay na ang unang Ruso, hindi pa rin alam ng sumunod. Ipinapakita nito ang kulang na pagmamanman ng drone ng mga, ng mga Ruso sa mga pangunahing ruta papuntang Mirnarad. Muntik nang maging krimen sa digmaan kung saan drone ang pangunahing sandata ng magkabilang panig, tulad ng binanggit ng United dalawampu't apat Media. Matagal nang ginaya ng Russia ang taktika ng Ukraine sa pagpapadala ng napakaraming first-person view or first-person view drones sa mga frontline. Mababa ang lipad ng mga drone na ito at ginagamit sa kamikaze attacks laban sa Ukraine. Mukhang hindi pa natutunan ng Russia gumamit ng ibang drone para mapanatili ang bird's eye view ng labanan. Palaging ginagawa ito ng Ukraine at nagbunga ito sa Timog Mirnarad dahil ang mga drone ang nagbigay alam sa tatlumpu't limang Marine Brigade sa pag-usad ng mga Ruso. Sa Russia, dahil kulang sa observation drone, sumusugod ang mga sundalo ng walang alam sa sitwasyon. Paano nila malalaman kung may patibong na ilalagay kung ang mga gamit na pwede sana nilang gamitin para matukoy ang mga iyon ay hindi naman ibinibigay sa kanila? Ang pagkabigo ng Russia ay naging pakinabang ng ikatatlumpu't lima Marine Brigade at mabilis na pigilan ang paglusob ng mga Ruso sa silangang posisyon ng Ukraine sa sunod-sunod na putok ng machine gun. Ngunit nabanggit na sinusubukan ng Russia na palibutan ang umatras na sundalong Ukrainian mula sa timog ng Mirnarad. Hindi na dapat ikagulat kung may mga tropang Ruso na umaatake sa mga Ukrainian mula kanluran. Naitala na rin ng ikatatlumpu't lima Marine Brigade ang mga okupanteng Ruso. Ibinunyag ng reconnaissance drone ng Ukraine na nakatutok ang mga Rusong sumusugod mula kanluran sa linya ng tren sa ibaba ng Rivna. Matalinong hakbang iyon.
Ang makapal na hanay ng mga puno sa rehiyong iyon ang nagsilbing taguan na kailangan ng mga pangkat ng infantry ng Russia para makagalaw. Nang hindi alam ng Ukraine ang ginagawa nila, pwedeng nagamit ang artilyeriya. Pero baka nasayang lang kung di alam eksaktong posisyon ng mga sundalong Ruso at walang balak ang tatlumpu't limang Tough Marine Brigade na makipaglaban sa gilid ng kagubatan. Pareho, dahil ayaw nilang isuko ang silangang bahagi dahil tatagal ang ganong labanan. Malamang may ilang sundalong Ukranyano na magiging lantad habang umaatras. Akala ng Russia ay alam na nila ang lahat ng galaw, pero dalawang hakbang na mas nauuna ang tatlumpu't limang Tough Marine Brigade sa kanila sa buong panahon. Habang binabagsak ng machine gun ang mga pumapasok na Ruso sa silangan, ang first-person view drone ng tatlumpu't limang Marine Brigade ay nagsagawa ng misyon para maghanap at sumira sa Rivna Tree Line. Ang first-person view drone ay mabilis na dumadaan sa mga puno at direktang umaatake sa mga sundalong Ruso na makita nila. Habang gumagana ang first-person view drone, nagpadala din ng octocopter sa linya ng mga puno. Madali lang ang gawain nila. Maghulog ng pampasabog sa sino mang lalapit sa umaatras na Ukraino. Ang mga octocopter ay paulit-ulit na lumilipad, naghahatid ng malalakas na pagsabog sa mga mananakop na Ruso kahit sa gabi walang ligtas. Nagpadala ang ika-tatlumpu't lima Marine Brigade ng thermal drone sa puno ng Rivna pagdilim. Ipinagpatuloy ang misyon ng paghahanap at pagsira sa pamamagitan ng paghahanap ng mga nakatago o nakakamuflage na sundalong Ruso na maaaring nagpapahinga para sa gabi. Lumikha ang ika-tatlumpu't lima Marine Brigade ng isang kill zone para sa mga sundalong Ruso na sumusulong mula sa kanluran. Sa totoo, dapat nakita na ng mga sundalo ang bahaging ito ng bitag. Ang paggamit ng mga drone para lumikha ng totoong no man's land sa buong linya ng harapan ay naging karaniwang taktika ng Ukraine. Bagamat kadalasan ay mas lantad ito kaysa sa nakita natin sa Mirnarad. Matagal nang gumagawa ang Ukraine ng mga death zone gamit ang drone ayon sa ulat ng The Independent noong Agosto. Ayon sa ulat, hindi kaya ng mga mediko ang dami ng namamatay dahil sa mga drone sa mga lugar na ito. Parehong ginamit ng Ukraine at Russia ang kanilang mga first-person view drone para sa mga layuning ito. Sa ilang bahagi ng mga frontline, ang mga drone ay nagpapatrolya sa teritoryo hanggang dalawampung kilometro o labindalawang milya mula sa mga pangunahing combat zone. Ayon sa Independent, bumaba na ang sugat mula bala dahil karamihan ng pinsala sa Ukraine ay sanhi na ng mga drone. Ayon sa Politico, ginamit ng Ukraine ang mga kill zone. At noong Nobyembre labing walo ay sinabi nilang ang matinding paggamit ng mga drone ay nagtapos sa labanan sa mga trintsera na karaniwan noong unang taon ng pananakop. Sinabi ni Pavlo Paliza, ang deputy head ng office ng Pangulo ng Ukraine, sa Politico kung ano kung ano talaga ang ibig sabihin ng mga kill zone na ito para sa mga sundalo sa lupa. Ayon sa kanya, naging digmaan na ito ng drone laban sa drone. Ngayon kayang mang-ambush at harangin ng drone ang logistics at guluhin ang supply ng kalaban.
pati pagpapanatili ng posisyon. Kapag natukoy ka, agad kang sisirain ng mga sandata sa paligid. Isipin kung ano ang ibig sabihin nito para sa tropang Russian sa kanlurang timog Mirara. Walang ligtas na hakbang dahil maaaring may first-person view drone sa likod ng bawat puno. Kapag nadiskubre ng drone ang sundalo, ang kuha ng video, kapag naipadala pabalik sa operator nito, ay ibabahagi sa lahat ng iba pang piloto ng drone na nagpapalipad ng kanilang mga unmanned aerial vehicle sa Rivna Tree Line. Kahit na makaligtas ang sundalong Ruso sa unang drone na nakakita sa kanya, may iba pang darating para tapusin siya. At kapag napatumba na ang sundalong iyon, bumalik na muli ang mga drone sa pangangaso. Nawasak ang kanlurang puwersa ng Russia bago pa nila maharang ang umaatras na mga Ukraino. Maaaring naisara ng Russia ang bilog kung wala ang suporta mula sa himpapawid para sa ika tatlumpu't lima Marine Brigade. Habang binabantayan ng brigada ang koridor, naglagay sila ng bitag laban sa mga puwersang Ruso. Nagbombang F labing-anim at Sukhoi, dalawampu't pito sa mga kalaban mula sa himpapawid. Hindi nakatutok ang mga jet na ito sa mga sumasalakay o sundalong nagtatangkang hadlangan ang Ukraine. Mas malalim ng kaunti ang kanilang mga target at ang layunin nila ay pigilan ang Russia na magpadala ng karagdagang mga sundalo upang palakasin ang mabilis na nauubos nilang puwersa. Mga sundalong maaaring nakapigil sana sa pag-atras ng Ukraine. Unang lumipad sa himpapawid ang mga F labing-anim. Target nila ang minahan ng Kapitolna, pangunahing kuta ng mga Ruso sa Donetsk, gayon din bilang sentro na ginagamit ng mga operator ng drone ng bansa para magpadala ng sarili nilang mga first-person view drone sa labanan. Nabanggit namin kanina na hindi nagpadala ng anumang drone ang Russia para tulungan ang kanilang mga sundalo na sumulong mula sa silangan. Kaya marami ang napatay ng putok ng machine gun ng Ukraine. Posibleng walang mga drone ng Russia dahil binagsakan ng F labing-anim ng Ukraine ng guided bomb unit. Tatlumput siyam bomba ang nan ang minahan ng Kapitolna na ayon sa Euromaidan Press ay nagdulot ng pagkawala ng kagamitan at drone. Kasabay ng pagkapatay sa infantry ng Russia, nawalan sila ng backup at nagkawatak-watak ang kanilang tropa at drone. Ang guided bomb unit, tatlumpu't siyam na kilala rin bilang Small Diameter Bomb Weapon System, ay isang mahusay na pagpipilian para sa gawain ng pagsira sa mga puwersa ng Russia na pinoprotektahan ng isang minahan. Sabi ng United States Air Force, ang Guided Bomb Unit tatlumpu't siyam ay may smart carriage na kayang magdala ng dalawang daan at limampung pound warhead. Maaaring ilunsad ang bomba mula sa internal base or external hardpoints ng mga fighter jet gaya ng F labing-anim. Precision guided din ito gamit ang Global Positioning System para tumama sa target. Dahil sa maliit na sukat at abot na apatnapung nautical miles, pwedeng ilunsad ang Guided Bomb Unit tatlumpu't siyam mula sa labas ng visual range. Ibig sabihin, ang mga inataking tropa at mga drone operator sa minahan ng Kapitolna ay wala ng laban.
Patay na sila bago pa nila malaman kung ano ang tumama sa kanila. Ipinapakita ng matalinong paggamit ng Ukraine ng F labing-anim sa ambush na ito ang kahalagahan nito. Nasa bansa na ang mga United States made fighter jet simula nang dumating ang una noong Agosto dalawang libo at dalawampu't apat. Sa halos isang taon, ginamit ng Ukraine ang F labing-anim pang depensa. Perpekto ang mga jet laban sa long-range na drone at missile habang papalapit sa mga lungsod ng Ukraine. Gayunpaman, habang dumarami ang mga fighter jet ng Ukraine, mas madalas na nilang ginagamit ang kanilang mga F labing-anim para sa mga opensibong operasyon, tulad ng ginawa sa minahan ng Kapitona. Base sa ulat ng Aerospace Global, Global News noong Nobyembre, dalawampu mahigit isang libo at tatlong daang target sa himpapawid na intercept ng F labing-anim ng Ukraine. Bukod sa tatlong daang direktang tama sa mga target sa lupa, pwede kang magdagdag ng isa pang target matapos umatras sa Mirnarad. Sa kabila ng atensyon na ibinibigay sa dumaraming bilang ng mga Western jet ng Ukraine, madaling makalimutan na mayroon din ang bansa ng maliit na puwersa ng mga fighter jet mula pa noong panahon ng Soviet. Ang mga jet na iyon ay mas madalas nang ginagamit ngayon dahil marami ng F labing-anim ang Ukraine. Tumulong din ang mga Su dalawampu't pito sa pag-atras mula Mirnarad. Sinundan nito ang mahusay na ginawa ng mga F labing-anim ng Ukraine sa pamamagitan ng pangalawang pag-atake sa kanlurang bahagi. Sa pagkakataong ito, isang pares ng mga jet ng Ukraine ang nakakita ng isang nakahiwalay na gusali na sinusubukan ng Russia na gamitin para ihiwalay ang isa sa mga grupo ng Ukraine. Matapos ang dalawang Joint Direct Attack Munition, guided bomba, gumuho ang gusali at nawasak ang buong grupong pandigma ng Russia sa loob. Ang mga pag-ataking ito mula sa himpapawid ang tuluyang nagsara ng bitag para sa mga puwersa ng Russia. Dahil sa biniling jet at aksyon ng tatlumpu't limang Tath Marine Brigade, ligtas nakaatras ang mga sundalo ng Ukraine sa hilagang linya ng depensa ng Mirnarad. Nabigo ang mga Ruso at may isa pang matibay na depensa na kailangang lampasan ng tauhan ni Putin para makuha ang bayang ito sa Donetsk. Hindi mo malalaman yon kung Russia lang ang pakikinggan mo. Sumunod ang mga kontradiksyon ayon sa ulat ng Euromaidan Press. Ang sabi ng Euromaidan Press, tumugon ang command ng Russia sa karaniwan nilang magulong paraan. Una nilang sinabi na hindi raw umatras ang mga Ukrainians at matagumpay nilang naipit ang lahat, ayon sa ulat. Pero makalipas ang ilang oras, isa pang kautusan mula sa command ng Russia ang nagsabing nakuha na raw ng mga puwersa ng Russia ang timog ng Mirnarad. Kaya, nasaan ang kontradiksyon? Ipinapakita ng pangalawang pahayag na sumunod agad sa una.
na naging maayos ang pag-atras ng Ukraine. Kung hindi ito nangyari, mas matagal at mabagsik ang labanan sa Timog Mirnarad. Hindi pwedeng sabihin ng Russia na napigilan nila ang pag-atras. Tapos biglang sasabihin na mabilis na bumagsak ang Southern Mirnarad. Isa lang ang maaring mangyari, at iyon ang huli. Tulad ng plano ng Ukraine, mas mataas ang naging kabayaran ng Russia sa dugo ng kanilang mga sundalo kaysa sa inaasahan nila para sa pagsakop na iyon. Para sa Ukraine, kailangang tanggapin ang pagkawala ng katimugang bahagi ng pinagtatalunang lugar. Gayunpaman, ang pagkawala na iyon ay bahagi ng isang organisado at matalinong pag-atras na halos walang naging casualty sa panig ng Ukraine, habang nag-iwan naman ng dos dosenang patay o sugatang mananakop na Ruso sa kanilang likuran. Ang mga sundalong umatras ay ngayon bahagi na ng pinagsamang depensa. Sa hilaga ng Mirnarad at Pokrovsk, iniulat ng Euromaidan Press, hindi na posible ang pag-ikot o pagkubkob. Nakapagtatag ng matibay na linya ng labanan ang pinagsamang puwersa. Kaya haharapin ng Russia ang mahirap na hamon na basagin ito. Matatag pa rin ang depensa ng Ukraine sa Mirnarad. Iniulat din ito ni Mesa noong Nobyembre dalawampu't anim, hindi ibig sabihin na nawala na ang banta ng Russia. Nakapuwesto na ang puwersa ng Ukraine sa hilaga at patuloy ang labanan sa lungsod. Ngayon pa lang makakagawa ang Ukraine ng kontroladong pag-atras mula sa lungsod na posibleng bumagsak. Habang ginagawa ito, pinapahina nila ang mga sundalo at gamit ng Russia. Si Putin ay umaasa na susunod sa utos ang mga sundalong ipinadala niya sa Mirnarad. Karaniwan na sa militar ng Russia ang hindi pagsunod ng tropa sa utos ni Putin, na sanhi ng pagbagsak ng opensiba. Alamin pa ang iba pang detalye sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa karagdagang balita tungkol sa mga kaganapan sa Mirnarad at Pokrovsk. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.